Hello mga kabayan, kumusta po? Happy New Year po, no? So ngayon 2025 na po. Matanong ko lang po, ano po yung na-invest natin noong 2024? Yan. Tanungin po natin yung ating mga sarili. Kung wala pa po, ngayong taon dapat mag-invest na po tayo para sa ating mga sarili. Ano po yung isa sa mga pinakamagandang investment po para sa sarili natin upang mapaunlad natin yung ating sarili? Edukasyon po. Kung gusto niyo pong makapagtapos ng pag-aaral habang nandito sa abroad, gusto natin makamit ang diploma na bachelor's degree, mag-message na po kayo sa akin. Mayroon po tayong magandang offer po na mga courses na pwede tayong mag-aral kahit nasa bahay lang or nasa trabaho or kahit anong oras. So mag-message lang po kayo sa akin sa +971 50 790 1248 at pwede din po kayong bumisita sa ating opisina sa second floor, Rolex Twin Towers, Room 207, Office number 12, Banias Road, Deira, Dubai. Ako po, si Mr. LC Alivio ng ICC Education Support Services. Nandito lang po kami maggabay sa inyo upang makamit ang ating mga pangarap. Maraming salamat po.